Nobyembre pa noong nakaraang taon nakatakdang lumipat ang mga cut flower vendors sa Baguio City Orchidarium. Ang kanilang kinatitirikang pwesto kasi gagawing exit ng dating Jadewell parking lot.
Itong location namin dito sa beside Gansa Restaurant, gawin nilang entrance sa parking space papunta Jadewell. So sa entrance sa Jadewell, magiging exit na yun.
Ang kaso, bagong taon na pero hindi pa sila lumilipat. Ganito kalawak ang pwesto sa Baguio City Orchidarium kung saan nais ilipat ng lungsod ang mga cut flower vendors na ngayon ay nasa Burnham Park. Ayon sa grupo, hindi pa natatapos ang pagsisemento sa kalsada papunta sa lilipatang pwesto.
Siyempre, hindi alam ng mga customer namin kung saan kami. At least may tarpaulin na mailagay dito, pati doon na nagsasabi na andun na kami sa Orchidarium, Burnham Park. Hopefully, mga customer namin pupunta rin sa amin.
Willing kami kasi yan ang sabi ng gobyerno eh. Anong magagawa natin? Yun ang nakiusapan namin, pero doon kami sa may Jollibee.
Pangamba rin nila baka mabawasan ang kanilang kita kapag lumipat sila sa Baguio Orchidarium. Bukas palad namang tatanggapin ng mga vendor sa Orchidarium ang mga ito.
Ay, masaya naman po. Para kung may bibili ng cut flower, meron din bibili ng potted. Kaya masaya naman. At least sama-sama na po dito.
Lang naman sa amin. Gusto rin namin ta magiging masaya nga dito sa loob. Tapos, yung mamimili ng cut flower, pwedeng mamimili rin ng halaman tuloy. Pag may nagustuhan, siyempre, pag pumunta dyan, iikot din na. Ganon.
Pero simula bukas, ika-9 ng Enero 2024, lilipat na ang 24 na cut flower vendors sa kanilang bagong pwesto. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.